Ayan guys, meron kaming service dito na split type aircon. So ang problema nito guys, uh, sobrang lamig, no? Hindi siya ma-adjust, no? Yung kapag i-on mo siya, uh, hindi siya na-adjust yung temperature. Kahit ilagay mo siya guys sa thirty, sobrang lamig pa rin, no? So ito ngayon guys ang ating uh, solusyonan ng problema nito, no? Sobrang lamig siya guys, kaya yung mga customer natin, hindi na sila natutulog dito sa kwarto nila kasi ilagay nila guys sa thirty yung temperature. Ganun pa rin, napakalamig pa rin yung kanilang kwarto, no? So ayan, so ang gagawin namin dito guys, uh, <clears throat> baklasin namin to. Papalitan natin ito guys ng uh, sensor, no? So ito yung uh, ambient sensor guys ang kailangan natin palitan. So yun po guys ang may problema kapag ganun siya na hindi nagbabago ang kanyang temperature. Kahit anong adjust mo guys, hindi siya nagbabago. Yan po yung ambient sensor. So ang ambient sensor nito guys is uh, eight kilo ohms, no? So nung sinukat namin guys, yung existing niya ay nasa four kilo ohms na lang. So nag-change value na. Kaya ang nangyari guys, uh, hindi na nagbago yung kanyang temperature. Kahit anong adjust sa remote, hindi na nagbabago. So ayan. So ayan guys, no? Sana makatulong doon ang uh, video natin na to. Thank you. Bye-bye.